Order eh. Ano nga ako isa oh.
Yan, magkano yan?
1.8 hanggang 1.5.
Ah, 1.8 saka 1.5. Oh, yan.
Ito Philips din mga idol.
May warranty ito.
May warranty rin, oh.
Warranty?
100 years.
Magkano?
1.5.
Ah, 1.5. Ah, Japan daw ito. Citizen daw ito.
Ano niya lahat, pati price na. Luwag pa nga sa akin eh.
Maganda rito.
Caterpillar po, 1.
Ay, mga relo ng Boss Dodoy.
Ito, pasagasa mo sa truck, kumandar.
Oh, bakit?
Sa kumandar.
Yan, magkano yan?
1.8 hanggang 1.5. Saka bago yan.
Bagong labas daw ito guys. Oh.
Bago nakaw.
Okay. <laughs> Nakita ko si ano, si Mar TV Vlog, ayan oh. Napapanood natin sa YouTube ngayon dito na.
Sa YouTube yan, Mar TV.
<laughs> Oo, yun.
Recto, Tomas Mapua.
Yun guys.
Si Pelong TV.
Ayan.
Follow nyo, subscribe.
Thank you, thank you, thank you.
Buhay mga KAFAKNERS, at nandito po tayo sa may Recto Buraotan, no, sa Tomas Mapua, no. Ating pong i-update ang mga relo ni Boss Nonoy at saka kay Mang Lando.
Dami latag yan mga pak. May salamin.
At samahan nyo ko.
Magandang hapon, Mang Lando. <laughs> Mang Lando guys, ah. Ang dami ng customer ng Mang Lando ngayon, no. Ang dami ng relo, no.
Tawag siya.
Yan guys, oh. Dito kayo bumili dyan kay Mang Lando at saka kay Boss Nonoy. Sulit din mga relo nila, oh.
Kasi bibi na yun eh.
Wala na, no, nung nakaraan, no. Dami na kayong quali ni Kuya, wala na, oh. Ito guys, mga relo ni ano, ni Mang Lando. Yan, dami guys, oh. Dami pipilian, oh.
2,000. May warranty ito.
100 years ang warranty niyan.
Wala warranty ito. Certificate taon.
Puzzle.
Kaya lang maliit.
Seiko Diver, oh. Dito Mang Lando, magkano to?
Yan.
Ah.
1-2 lang yan.
1 to puzzle, oh. Makita, ah.
Maganda yan. Genuine yan.
Puzzle. Ah, Seiko pala, Seiko.
Ah, ito, pasagasa mo sa truck. Umaandar.
Ano yan? Anong relo yan? Ah.
Pag pasagasa mo sa truck, umaandar yan.
Ba. Kahit
Yung truck, umaandar.
pasagasa sa truck, maandar daw eh.
Yung truck ang umaandar.
Ibang klaseng relo yan ah.
Sabi kaya.
Anong ano?
Ano sabi mo, Kuya Lando?
Ah, ito, pasagasa mo sa truck, umaandar.
Oh, bakit?
Yung truck, umaandar.
<laughs>
Yung truck.
Maandar daw.
Kahit ipasagasa mo sa truck.
Oo, oh, andar.
Andar.
Ang truck.
Ang truck.
Oo.
Ano ba yan? Anong makina yan?
Eh, pasagasa mo pa naman sa truck.
Puzzle?
Hindi, ano to? Sa Goyer.
Ah, oo. Ganda guys oh.
Carrera. Ayan oh, working chrono. Kano bigay mo, Kuya Lando?
Yan. 1.8 hanggang 1.5.
Oh, mura na. Ano to?
1.8 oh.
Sapphire pa yung ano.
Oo, sa 5.
Sapphire crystal yung ano niya, salamin niya.
Pwede pa sa gasalan truck.
Ah.
Oo, sapphire to.
Kahit sa gasalan truck, okay. Buhay pa rin, oh.
Kaya kaskasin mo yan, hindi ano.
<laughs> Yan ang mahirap. Yan ang mahirap yan.
Stock. Stock.
Umaandar.
Umaandar pa, umaandar yung truck.
Pero yung relo,
Wala na.
Timex, oh.
Binayaran mo na eh, bawal mo na soli eh.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Punta tayo dito kay Kuya Lando, no? May mga ano siya, magaganda yung mga relo niya dito. Ano?
1.5.
Mura lang. Ba't ang mura mo na magbenta ngayon?
1.8, 1.5.
Oh, mura yan. Mura na yan, mga idol, no?
Tatawad naman sila eh.
Anong relo yan?
Breitling yan, idol.
Ang ganda, oh.
Breitling. Oo.
Ito, pwede rin to pa sa kasaan. Hindi na pwede.
Kapiso naman.
Ay, piso.
<laughs> Mas matindi yun, ah.
<laughs> Kanina truck ay piso na naman.
Pison naman, ah.
Piso naman na andar.
Maraming relo dito si Kuya Lando.
Matindi, oh.
Ngayon lang ulit tayo naghatid, oh.
Ganda.
May Philips din siya doon. Kuya Lando, pati nga yung Philips din mo.
Makita, oh.
Ano?
Ang ganda, oh.
Ito, Philips din, oh. Pambabae. Magkano Philips din mo kaya, Lando?
Magkano to? Magkano?
700 luma.
Mang Lando, magkano? Magkano?
700 luma na kasi.
Ito, magkano to?
May tawad pa sa 700.
Break. Magkano?
Wala, hindi na mabibili yan.
Yan, magkano yan?
1.5, 1.5.
1.8 hanggang 1.5.
Ah, 1.8 tsaka 1.5, oh, yan, oh.
Ito, Philips din, mga idol. Maganda.
May warranty ito.
Anong warranty?
May warranty rin, oh.
100 years.
Habang nabubuhay sino?
Hindi, 100 years. Basta, pagdating ng 100 years, hanapin lang ako.
100 tsaka warranty daw.
Ano, Philips din.
Kapag pipili, ano.
<laughs> Ito, ganda nito, oh. Unisex.
Ang mga ano talaga ni Mang Lando ay ano, quality rin talaga yung mga relo niya.
Ito, bago.
Tapos binabalik-balikan.
Bago yan.
Ito bago to.
Kuya Lando, magkano?
700 lang mga idol.
Ano to?
Murang-mura oh.
Swiss made yan, Swiss made. Bago yan.
Ano bago?
May sumakina yan. Ano yan? Milyon ang halaga niyan.
Ito, white gold.
Oo.
Oh.
Relo niya ano yan?
White gold daw.
Relo.
White gold. Magkano? Magkano?
2,000 yan.
2,000.
Tsaka bago yan.
Bagong labas na ito guys, oh.
Bago nakaw.
Ito kaya.
Nababa.
<laughs>
2,000. Nakalagay naman.
Ito maganda to, oh. Parang tatak pulis to. Ano to? Ha?
900 yan. Pulis nga yan. Tatak dito
Patay, delikado to. Pulis, oh.
Dami dito. Ito, pag ito, meron ano dito yung Kuya Orlando.
Ito guys, oh, baka
Napasama kumain ako munggo, guys.
Seiko.
kursunado nyo ito guys, oh.
Nanay sarap, binili ako munggo. Hindi ako makatayo.
Dito Mang Lando, magkano?
1.5 yan.
7S.
1.5 daw ito.
7S yan.
Ito guys, 1.5.
Magkano?
2,000 yan.
O, 7S, 2,000. May bawas pa yun, ha. O, ito, mga idol, oh, yung naghanap ng Seiko. Sa mga magustuhan nyo, ha.
Ah, negotiable pa.
Automatic to na divers. Ayan, may mga followers tayo naghanap ng divers.
Ito, baka type nyo ito guys, ha. Ha? Ano to?
Ito, dalawa. Oh.
Anong relo to, kuya?
Oo, ano pangalan ng relo na yan?
Ano to? Tingin ko 31 mm to.
Gawa ng Casio.
Tapos, Luminox.
Ah, gawa ng Casio, no?
Luminox yung dial niya.
Ito guys, gawa ng Casio to, ha.
Ayan o, Seiko automatic.
Marine gear, oh.
Kailan daw, gano?
Ito, magkano to?
1, 2.
1 to.
Ha? Ito 1.5, ito 800. Anong pagkakaiba nun? Ito automatic.
China.
Ah, China. O, yun o. Ah, ito China, ito Japan. O, ito Japan to mga idol.
Ito guys, dumadami ng tao talaga rito. Sunday, linggo pala talaga rito ang ano, ang dagsa ang mga tao.
Ayan, marami dito kay original yan.
Pero sila Mang Lando, dito lang guys lagi sa mga poste nakapwesto. Tapos, ayan pong Tomas MAPUA guys, oh. Ayan, makita si Mang Lando. Si ano? Si Idol Marty B Vlog pala to.
G-Shock. Ito original, oh, may
O, hanggang doon, dami guys, oh.
kano itong ano mo kailan? 1.5. 1.5. 1.5.
Dito nakaraan.
Baka binili niyo pala ito mga idol, i-legit ko yung lang ha.
Apat yan nakaraan eh. Nung pag isang buwan na yata bago ko nakabalik eh.
Diba? Tignan mo lang.
Ngayon wala na, kaunti na lang, no?
Eh, bago na yan.
Ha?
Bago na yan.
Bago na ito, no?
Para sigurado kayo.
Ito mga salamin niya guys, oh, naubos na. Ano kaya tatak nito?
Oakley. Right.
Ha?
Ay, ito Oakley.
Oakley pala, Oakley, Oakley guys, oh. Oakley to guys, oh.
Tapos may mga Oakley siya dito na ano.
Nakaraan guys, ang dami niyan. Ngayon wala na. Ito Oakley, oh, dami nakaraan yan. Dito lang guys, si Mang Lando nakapwesto sa may poste, no?
Oy, sir, shout out sir, nakasaan kayo sir?
Shout out. Dito lang sa balik-balik.
Ah, balik-balik eh sir, oh. Dumayo pa kay ano? Kay Mang Lando, ayan oh.
Mang Lando pala.
Para meron yan sir, depende sa usapan mo.
Makakatawad ba tayo dyan?
Kaya ano? Dito sir, pili ka.
Bawal na kayo hanggang gusto nyo.
Oh, pili lang sir.
Yun, may vlog na.
Kaya wala namang kasalanan, no?
Oo. Pwede tumawad sir, ayan oh.
Yeah, tumawad kayo.
Yan, galing kay ano. Balik-balik daw siya. Pili lang sir.
Ito, yobot, oh, mga idol, oh. Ah, panis to, maganda to, yobot.
Basta madala ng usapan, pwede tumawad.
Ito, may yobot dito si Kuya Lando. Yobot mo kaya Lando, magkano? Yobot. 1.8. Ito, mga idol, oh, yobot.
Ayan, marami ng customers.
Sana, luminous, mga idol.
Teka lang, baka may tanong sa akin to. Ito ba yung kanina? Ano to?
Kitang-kita, oh. Ganda niya.
Parang malabo yung camera ko ah.
Ganda. Magkano kay Lando? 1.5, oh. Maganda to, oh.
Ito, Mang Lando.
1, 2.
1.5. Luminous kasi siya.
1 to? 1 to na ito. Ano to? Anong relo to? Wala kasi akong anong alam.
Ano yan, kuya? Cards.
Ha? Cards?
Sa taso.
Ay, ito oh.
Ito may puzzle dito, oh.
So, wala tayong ganong alam na ano relo eh.
Puzzle.
Ito guys.
Puzzle, oh. Parang ito yung nagbabago yung kulay, eh.
Pwede nyo i-screenshot to. Marami din tayong mga viewers no, nagtatanong ha. Puntahan natin si Mang Lando. Ito guys, baka gusto nyo to. Ayan oh.
Maraming relo dito. Ito, malaki din to. Big face.
Makita eh. Oh, labo.
Yeah, kuya.
Mahina na battery niyan.
Working chrono, mga idol, oh. Ganda. Ay, gumagana yung chrono sa baba, oh. Sa taas.
Kuya, pili kayo, pili, pili, pili na.
Pili na kayo, mga idol. Ito, maganda rin itong isa na to.
Uy, pati nabasag na. Patay tayo.
Bakit natanggal? Ito, natanggal ko.
Hindi, wala yung ano yan, okay lang yan.
Walang lock siya. Ano lang lock. Ayan. Yung relo sa inyo, no? Good afternoon. Boss Dodoy. Hello. Daming relo ni Boss Dodoy ngayon, no? Boss Mang Boy naman. Oh, magandang relo ngayon, no? Boss Dodoy, oh.
Thank you ba?
Wala mga ibang tropa ngayon.
Ah.
Wala sila Burlocks ngayon dito.
Wala pa eh.
Ito po mga ano ni Boss Dodoy, mga relo niyo. Mga quality.
Ah, bus na pang malakasan. Dumating yung mga customer kanina eh.
Dumating. May nagpapalawan na ulit? Nagpapadala?
Oo.
Ah, meron. Ito po yung ano. Mga relo ni Boss. Ay, sorry. Sorry, sorry po. Pakita lang natin, Boss Dodoy, ah. Ayan. Ganda, oh. Casio din to. Ayan, ito, pwede ka rin ano dito, oh. Marami din nag-inquire sa akin na dito. Ito, magandang klase ito, no. Kita natin dito, ah.
Ha?
Ah, Michael Kors, eh.
Ha? Sado ka na.
Michael Kors, oh.
Iba ang studio ko eh. Iba. Hindi masyado
Michael Kors, oh.
Ma? Magkano dyan mo? Nag-iisak na yan. 2.8 boss. G1100.
Ito, Boss Dodoy, magkano to?
Michael Kors boss, 1.5.
Magkano?
1.5.
Ah, 1.5. 1.5 daw ito, Michael Kors. Oh, ganda.
Modelo yung Michael Kors.
Ganda ng makina, ano. Ito po, baka gusto nyo rito. Screenshot nyo lang dito, no. Dito ito kay ano, kay Boss Dudoy, oh. Ayun, ang mga ito, oh. Anong relo to, Boss Dudoy?
ISO.
Ah, Ison. Oh, Ison.
Japan.
Japan, oh. Ah, Japan daw ito.
Ayun boss, Guess Steel.
Yan po.
Bapping lang yan, magmumukhang brand new. Sir, yan mo ko 50. Wala pa man ah. Original yan. Battery yan. Silvering kahit. Success! Alba yan. Wala pa man. 50. Wala pa man. Wala pa, wala ka pang sales. <laughs>
Ito, Citizen daw ito.
Wala, dito lang.
Automatic din to, Boss Dodoy?
Hindi boss, battery na.
Ah, battery, no?
Wala na ako automatic na rin.
Ah, oh, naubos na? Ah.
Puro quartz na natira.
Magkano ito?
1, 2, citizen.
1-2. 1-2 daw po ito.
1, 3 boss. Yes, steel yan boss. Pag pinababing mo yan, sariwa-sariwa. Maandar lahat yan. Laki pa. Original niya lahat, pati brace na. Luwag pa nga sa akin eh.
Dito magkano yan mo?
Kami po, MK 12. Sagad natin 12.
Ito ka. Ito maganda rito.
Caterpillar po 13.
Tatlo. Ganda, no?
May libreng Caterpillar na sandal. <laughs>
Ito naman, gusto rin magkano?
What?
Maka 1.3 ka.
13 ba?
Matic ba to?
Wala na akong matic, boss.
1.3 daw. Ito baka gusto na nyo ito.
Wala eh. Wala akong available.
Screenshot nito, baka gusto na nyo ito.
Yung kanina, yung Invicta Diver na 300 meters, 2.5 binenta ko.
1.3. Ang dami, oh.
Original na Invicta Diver.
Dito lang ito kay ano, kay Boss Dudoy.
300 meters yun.
Ito may Invicta din siya, oh.
Yan, Invicta Specialty.
Invicta. Yan ang Invicta yan, oh.
Swiss made yan.
Oh, yan, oh.
Swiss made yan ba?
Baka gusto na nyo yan, oh. Oh.
Specialty, limited edition.
Special. Magkano?
3,000.
3,000, oh. Invicta.
Hanggang 2.5 bigay yan.
Hanggang 2.5, oh. May bawas pa pala, no?
Laban akong bukasan niya, pasuri pa nila.
Oh, laban na bukasan to.
Swiss made.
Ito, baka gusto na nyo, ha. Kay Boss Dudoy lang ito.
Ah, may fossil tayo man.
May puzzle din siya, yan, oh.
Chronograph.
Ano to, Boss Dudoy? Puno.
Fossil.
Ah, puzzle, no?
Chronograph yan.
Chronograph na, oh. Ayan, guys, oh. Oh. Ayan. Ito pa, meron pa siyang ano. Oh. Screenshot nyo lang, guys, no, kung gusto nyo. Para may ano. Ayan, oh. Ay, mga relo ni Boss Dudoy.
Magkano yung guess?
Ito, maganda rin talaga to, oh.
Ano po? 1-2 po.
Hanggang doon, ang dami. Latag, oh. Boss Dudoy.
Sariwa yan, boss. Pabaping mo lang yan. Magmumukhang brand new. Hindi kasi ako nagpapabaping.
Ayan, maganda, oh. Kay Boss Dudoy.
Next.
Ah.
Ay!
Grabe, ang daming tao, guys, oh.
Naubos pang malakasan mo. Maaga. Ngayon lang nakapunta eh. Maaga dumating.
Hanggang dito yung, tinan mo, hanggang dito yung ano, no. Ang dami.